Wala, wala.
Tempra. Para saan yung tempra? Pang?
Lagnat.
Ay, hindi pwede ito sa akin. Kala ko vitamins to eh.
Di ba sabi mo tambal na nimo?
Hindi pwede itong tempra sa katulad ko ano, may edad.
Pa.
Akala ko vitamins to nga pampatangkad. Ang tempra pala. Ah, niluluto. Panggamit to sa pagmagluto?
Buhatin mo da.
Pangtempra to sa pagmagluto ka ng chicken. Tempra ba? Anong tempra? Hindi pala pwede to.
Puyo, bi. Papapapakaroon.
Ah!
Munggulig talaga tong tatay mo, anak.
Pangit lasa. Tapon na to? Pati yung dropper? Ito, ginagamit to dati. Pang ganon, no? Pag walang pambili ng ano, pacifier.
Pacifier?
Mahingi lang sa center ng ganito.
Batak, taas mo.